So what's up mga kaburingot? Ngayon kakain kami ng balot dahil yung tuhod namin kumakalog na sa tuwing gabi.
Kumakalog na. <laughs> Kasi nakakadami. <laughs>
Ngayon, kain kami.
Oh, ang init. Bagong luto pa lang to. Kami ang nagluto.
Wow.
Oo. Oh. Ah, ganito pala yung balot ng ano, masarap.
Wow.
Manamis-namis.
Sana all.
Mga ka boringot. Mm. Sarap. Uh.
Parang luto, luto na ba?
Luto na. Tingnan mo naman, oh. Mm. Sarap nga eh. Oh. Ay. Ano? Ang sarap. Ay. Mm. Sarap mga kaburingot. Okay. Sarap.
Na balot. Kami yung mismong nagluto.
Ang sarap. Sarap mga kaburingot. Sulit.
Hmm.
Uubusin namin to.
Hmm.
Sampung balot.
Hmm.
Dalawa kami. Mahina lang ang mga nilalang. <laughs>
Wala yan. Mga mahinang nilalang.
Ang hina.
Mahinang nilalang.
Ang hina. Kuha ng asin. Ilagay. Tapos, sarap, sarap na sabaw. Uh, uh. Mm. Mm. Mm.